For today's vlog, tara samahan niyo naman kami sa aming panibagong araw. At ito nga ang Zion, maagang nandito kila nanay at gumawa nga siya ng slide. Ito nga yung kadalasang ginagawa niya, gumagawa ng slide pag nandito nga siya kila nanay. At dahil nag-iisa nga lang siya, kaya namang hinahayaan ko na nga lang din dahil wala nga siyang kalaro. At dahil hindi nga ako nakakapag-upload, kaya naman asahan niyo ng late upload to. At sa mga nagtataka kung bakit hindi ako nakakapag-upload, nasira kasi yung cellphone ni Zion, kaya naman yung cellphone ko ang palagi niyang ginagamit. Kaya naman sobrang struggle din dahil hindi na ako nakapag-video at nakapag-voice over. Dahil mas madalas ay si Zion na nga may gamit ng cellphone ko, talaga naman nakisabay pa yung cellphone niya. At ang sabi ko nga sa asawa ko ay tsaka na nga lang na may pagawa yung cellphone ni Zion pag meron nga siya na aginaldohan. O diba, hindi pa nga siya nakapamasko pero nakalaan na nga yung pamamaskuhan ni Zion sa pagpapagawa ng cellphone niya. At going back na nga po tayo dito sa video at hayan dumating nga si nanay galing tindahan at meron nga siyang pasalubong kay Zion. At sinasabi nga niya ni Zion na mabait nga daw si nanay at meron niyang pasalubong sa kanya. At nung kinahaponan nga ay magsisimba nga kami sa simbahan ng Pulo. At dadaanan na nga din namin yung pamangkin ko sa school para makasama siya sa pagsimba. And after 1 hour nga namin sa biyahe ay nandito na nga kami sa simbahan ng Pulo. Talaga namang inabot kami ng isang oras dahil sobrang traffic at first Friday. At hayan, kung makikita nyo ay talaga naman sobrang daming pwedeng bilhin dito. At nandito na nga din kami sa loob ng simbahan. And after nga namin pumilat para makahawak sa Poong Nazarene, ay dito na kami pumipwesto sa taas. And after nga namin makapagdasal, sabi ko kay Zion, ipipicturean ko nga siya bago kami bumaba. Kaya lang itong Zion namin ay ayaw naman talaga makisama at sobrang kulit. At nung nakalabas na nga kami sa simbahan, bibili nga lang kami ng makakain namin. At para habang nagbibiyahe kami, ay meron nga kami makakain. At ito lang din ang kagandahan sa Pulo dahil sa sobrang dami mong pwedeng bilhin, hindi mo alam kung anong bibilhin mo. At si Zion talaga naman hindi pwedeng hindi makakabudol sa kanyang ama at nagpabili nga ng balon. At habang bumibili nga sila ng balon, ay nakita nga niya yung lola niya, ang nanay ng asawa ko. Kaya naman nagpaluto na nga din kami ng ihaw-ihaw para naman makakain kami. At hindi na nga din kami nagtagal at pumunta na nga kami dito sa sasakyan at dumidilim na nga din. At kung mapapansin nyo, ay mukhang talaga namang gutom na gutom ang Zion kumain. At sa mga oras nga na to ay pauwi na nga kami, talaga namang inabot na nga kami ng dilim. Kaya naman for sure na nagagabi niya kami at grabe na nga yung traffic. Dahil sa sobrang dami nga na nagsimba ngayon, kahit gabi na ay marami pa rin nagsisipuntahan. Kaya naman talaga na-stuck kami sa traffic. Dahil siguro December ngayon, kaya naman mas dumoble pa ang mga nagsisimba dito.
Kucing ilawan kucing papa. Lego yo. Go yo.
Siya, hanggang dito na lang. Thank you for watching. God bless.